Posibleng irekomenda na ng ilang ahensya ng pamahalaan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagtatanggal ng ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Maliban sa tumaas ang produksyon ng bigas, bumaba na rin ang presyo nito sa mga palengke, na ilan sa mga indikasyon na maaari nang alisin ang price cap. Si Alan Francisco sa detalye.
Tumaas ang produksyon ng bigas sa bansa. Ito ang iniulat ni Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa isinagawang sectoral meeting sa Malacañang. Inihain din ang ilang indicator o maaaring basehan para alisin na ang price ceiling sa bigas na ipinataw alinsunod sa Executive Order number thirty-nine kung saan forty-one pesos per kilo ang regular milled rice habang ang mandated price cap para sa well-milled rice ay forty-five pesos per kilo. Naging pansamantalang solusyon ang price ceiling sa naunang mga pagtaas ng presyo ng bigas na dahil naman sa smuggling at hoarding ng ilang mapagsamantalang negosyante. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Agriculture Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban na ilan pa sa mga indikasyon para alisin ang price ceiling sa bigas ay ang pagbaba ng presyo sa mga palengke, pagtaas ng supply at ang pagbaba ng presyo nito sa pandaigdigang merkado.
But uh, again, uh, that's why we met, uh, the D A and the D T I, as well as the sectoral uh, council met so that we can uh, recommend. And uh, the president uh, will be the one who will be uh, deciding on it.
Sa datos, lumalabas ang supply ng bigas sa mga pamilihan ay katumbas ng fifty-two days sa katapusan ng Setyembre.
For October, as I mentioned, uh, we are expecting uh, almost one point nine million uh, metric tons of uh, rice uh, for, for this uh, month. So that will uh, uh, jump our, our uh, days to last, uh, or our supply of, of rice to seventy-four days. Uh, it increased from fifty last or fifty-two last September. So uh, uh, because we are expecting a, a more uh, bumper harvest for the coming uh, October and November, uh, the, the public can expect that uh, we will have a, a, uh, a stable supply of our main staple.
Ayon sa D A, malinaw ang bilin sa kanila ni President Marcos na siyang namumuno ngayon sa Agriculture Department na suportahan ang mga magsasaka at huwag ring pabayaan ng mga consumer. Sa katunayan, ang pagtaas ng rice production ay bunso din ng mga tulong na ibinigay ni Pangulong Marcos sa sektor ng pagsasaka, hindi lang para sa bigas, kundi sa iba pang high-value crops. Sa ilalim din ng pamumuno ni Pangulong Marcos sa Agriculture Department, nagbukas ang pagkakataon para sa bansa na makapag-export ng iba't ibang agricultural products na tiyak dagdag kita.
Tumaas ang ating uh, projected harvest, ano? And not only that, um, that it's I think it's the first time that a, a president has has uh, exported or uh, opened the gates for export, not only for domestic production, but uh, ngayon nakakapag-export na tayo ng high-value crops natin.
Like uh, durian uh, at the start of the quarter of this year. Uh, mangoes again, we opened a, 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 a significant market for Australia, and ito lang last weekend, itong avocado. So not only yung domestic production mismo, but the earnings from from the exports, uh, I think that that will already help.
Samantala, suportado ng National Economic and Development Authority o NEDA ang panukalang alisin ng price cap. Pero inirekomenda nila ang ilang bagay gaya ng suporta sa mga rice trader, tulong pinansyal sa mga magsasaka at ang subsidiya sa mga mahirap at iba pa.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.